So hello guys, tara samahan ninyo ako ngayong araw. Ngayong araw nga is may pupuntahan tayong sikat na lugar, sikat na simbahan dito sa probinsya ng Bulacan na hindi pa natin nasasaksihan kung ano ang ganda sa loob nito, no? Bagamat nakita natin yung labas at narinig natin o napanood natin at meron tayong naririnig ng mga kwento sa mga nakakatanda kung ano yung kagandahan ng loob nito, pero hindi pa natin nasasaksihan mismo ng mga mata natin at nahahawakan. So ayun nga, so ang solusyon doon is puntahan natin mismo ng personal. So guys, sa lahat ng mga nanonood, kung alam ninyo yung lugar na to na pinapakita ko sa screen ngayon pa lang, paki-comment down below dito sa ating comment section, no? So ayun, samahan ninyo ako. Then para maipakita ko din sa inyo kung ano ba yung mismo ng taglay o ganda na meron matatagpuan natin doon sa lugar na yon. So ano pang hinihintay ninyo? Tara, samahan ninyo ako. So bago nga ang lahat, bago tayo umalis, <laughs> syempre, huwag niyong kalimutan ang magsuot ng helmet. Sinusuot ang helmet sa ulo, hindi sa siko. Paalala ng inyong dakilang content creator, Lance San Diego Tande. So guys, hindi ko masyadong tinagalan yung pag-capture ng video ng biyahe natin papunta doon sa ating mismong destination o sa ating pupuntahan. Kasi kung mapapansin ninyo dyan sa may video ko, tignan nyo naman, yung kita nyo lang is yung helmet din yung langit. Ayoko naman na isipin ninyo na para kayong nakahiga sa kabaong, para kayong sinundo na agad ni Pedro, ni San Pedro dito sa may video ko, no? So yun, yung aking kuwan sa aking pagpunta doon is time-lapse lang dahil kung Uh, susumahin natin yung pagpunta doon sa ating pupuntahan, pupuntahan is kasamahan na yung traffic is nasa isang oras na mahigit yung biyahe. So masyado tayong magtatagal sa ating biyahe kung yung pagpunta ko doon is ka-capture ko ng maayos o maay, uh, tuloy-tuloy na video. So kung normal kasi na video guys, aabutin tayo ng isang oras. So kaya ito ay naka-timelapse lang, no? Para mapakita ko lang sa inyo na talagang bumiyahe ko para masaksihan natin yung ganda nga ng lugar na pupuntahan natin. Para ma-appreciate nyo naman kung gaano tayo nag-e-effort para sa mga content na ginagawa natin. So guys, ang mga dadaanan nga po pala nating bayan is at ang total nun ay limang bayan. So unahin na natin dito sa bayan ng San Rafael, bayan ng Baliwag, bayan ng Pulilan, bayan ng Plaridel, at last yung ating destination o yung ating mismong pupuntahan kung saan lugar yon. Siguro naman sa mga nabanggit ko na bayan na yon, alam ninyo na kung anong bayan ang pupuntahan natin, kung ano ba yung pinaka-probinsya natin, no? Kung nasan ba yung ating Kapitolyo, guys. Oo, para sa mga taga Bulacan, alam nyo na yan. Siyempre, mga taga Bulacan, alam nyo na yan kung saan yon, kung saan ba yung ating provincial, saan nga ba yung ating provincial. Kung alam naman ninyo, paki-comment down below naman. Maki-cooperate naman kayo dito sa aking video dahil nag Uh, nag-effort ako para magawa tong video na to, hindi para sa akin kundi para sa inyo. So walang sawang pasalamat sa inyong pag uh, panonood ng aking video. So yun nga. Sige guys, so tuloy-tuloy lang tayo. Then next siguro na video ko is doon na ako sa mismo mong simbahan na yon. So nandito na tayo sa crossing, tatawid na tayo. So ayun guys, finally nandito na nga tayo. Kung makikita ninyo sa aking likuran ang simbahan na sikat sa bayan ng Malolos, ang Barasoain Church. So ayun, kung maaari, uh, kung makakapasok tayo is papasukin natin. So kararating lang natin dito almost eleven A M. So ayan, nakarating tayo dito ng eleven A M. So doon pa lang sa ating parking, sa uh, sa nagbabantay doon sa gate is mayroong sinabi na nila na mayroong bayad yung parking na ten pesos. So yun, tulungan natin yun sa nagbabantay dito sa kanilang parking and sa lahat ng pumapasok dito sa simbahan ng Barasoain. So ayun, pasukin natin ang kagandahan, ang simbahan ng Barasoain Church. Tignan natin kung ano yung tinatago niyang ganda, no? So matagal na rin ako dito sa Bulacan. Ah, uh, so twenty-four years old na ako, pero hindi ko pa ito napapasok. So tara, tara, samahan niyo ako. Kita nga natin dito is napakaraming sasakyan. Mukhang napakadami ngayong um, parokyano, no, na bumibisita dito sa Barasoain Church. So tara, pasukin lang natin at uh, kuhanan lang natin yung mga yung itsura ngayon ng Barasoain Church, kasi madalas to nakikita ko yung Barasoain Church is sa picture and video lang, no? So ayun, konting trivia lang tayo. Ang Barasoain Church ay tinayo noong eighteen eighty-eight, no? So eighteen eighty-eight. So based din sa pagsasaliksik ko, ang Barasoain Church po ay is naging maging naging makasaysayan din sa dito sa bayan ng Malolos. Ayan.
Hindi ko lang alam kung saan yung entrance dito dahil first time ko na pumunta dito. Based dun sa may research ko is eighteen, eighteen eighty-eight. Pero dito nakalagay ay, ayan o, kung nakikita ninyo is eighteen eighty-five. So siguro na-build siya ng eighteen, uh, natapos siya ng eighteen eighty-eight tapos ginawa siya ng eighteen eighty-five. Yeah, meron pa po yung ibang daan. O yun po yung pinaka-entrance niyan.
Simbahan?
Opo.
Meron dyan sa gilid.
Pero may nakalagay po na bawal pumasok.
Pasok kayo doon.
Pwede po kaya?
Saan?
Doon po sa pinto, sa may parang gate.
Hindi, pag ganun, pakanan.
Ah, okay po. Thank you po. So ayun po, pwede pala ditong pumasok. Para mabidyohan natin, makuha na natin yung mismong loob ng ano, Barasoain Church. Pwede po pumasok? Ay, thank you po. So ayun. May nakalagay kasi dito na bawal pumasok. <laughs> So, natatakot ako tuloy na pumasok. So ayan. Ayan guys. Jen Emilio Aguinaldo. So, hindi ko alam kung saan ang daan. Parang dito. Dito yata. So, ito yung papasok doon sa may simbahan guys. Dahil nga ah, sarado yung entrance. Siguro binubuksan nila to tuwing araw ng Saturday and Sunday. Kung saan may araw ng misa, no? Pasok lang tayo dito. So, ayan. Ito pala ang loob ng Barasoain Church. Napakaganda ng kanilang simbahan. So, mag-pray lang tayo. Pray lang tayo saglit guys, dahil sulitin natin habang nandito tayo. At ito yung first time na nakapasok tayo dito sa loob ng Barasoain Church. So, baka dito ding, dinggin yung ating mga prayers. So, yun, pray lang tayo.
Ipanumpa kong di tikabiyaan ug pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mobuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo. Saksi ang langit sa mga mata ko nga di gyud kapuyon ug ang akong dughan. Kanunay ngalan mo lang ang sangpiton ug di ko magduha-duha og tikang. Kung mahulog ka andam kung mahulog uban bisan asa ta dadon nining panahon. Ipanumpa kong di tikabiyaan ug pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa.
So ayun guys, lumabas na rin tayo dahil meron may gumagawa sa loob. Inaayos ang kanilang simbahan. Uh, makakapanood nito, meron lang akong konting katanungan at ang inyong kasagutan ay comment ko lang sa comment section. So ayan po ang Barasoain Church. Yan, tumutunog po ang kanilang kampana, ano? Sign po yan na alas dose na ng tanghali. Kaya nagkakaroon po ng pagtunog ng kampana dito sa Barasoain Church.
Saturday, Sunday, yung misa.
Ayun. Hindi, may misa siya everyday, kaya lang morning. Tsaka anticipated hapon, six P M na.
Ah, morning. Okay, okay.
Yun, everyday yun.
Tapos, ano pa, iba pa yung Sunday and Saturday.
Sunday, oo, iba yung Sunday.
May Saturday din.
Oh, may Saturday din, kaya lang, ganun yung oras, kamukha ng weekdays natin.
Ah, okay.
six A M tsaka six P M lang.
Ah.
Ang Sunday lang, dun yung dire-diretso tayo hanggang twelve noon.
Mm. Tapos pagka ganyan nagsarado, pwede naman dumaan doon sa gilid. Doon, doon ako dumaan sa gilid eh.
Oo, sa may, oh, sa garden, pwede.
Bumalik nga ako, akala ko ano, bawal pumasok.
Wala. Ah, pwede, pwede naman.
Sabi ko, nagtanong muna ako baka.
Kaya lang, wala lang misa talaga.
Oo, thank you.
Oo. Okay. Sa museum, nakaakyat ka na?
O, pwede mo bang tumaas doon?
Oo, may garden. Sabihin mo, pwede bang pumanik sa taas? Walang bayad yun.
Saan, saan yung ano, saan yung daan?
Sa baba, yung gar- gwardiya.
Dito, kakanan.
Ay, hindi. Ito lang oh, sa loob niyan.
At,
Dito sa ilalim.
ah, okay.
Oo, nandun yung bantay gwardiya.
Sige. Thank you. Ano, papunta sa may museum.
Anong museum?
O pwede, opo.
Ano ba kailangan?
Papasok lang po.
Hindi, ano, ano lang, visit lang or ay, may guard yung sa guard.
Opo. Dito po sa may kabila. Sir, saan po yung entrance sa may museum?
Okay.
Po, pwede po mag-video sa loob nun. Ah, okay.
Bawal.
Sige po. Thank you. Dito po. So, ayun guys, finally, napasok na natin ang kanilang museum. So, napakaganda. So, sa lahat ng mga kakapanood nito is ina-allowed ko kayo na puntahan at bisitahin ang kanilang museum dito sa Barasoain Church. So, ito yung exit. Balik lang natin. So, ayun, hindi tayo nakapag-ready ng letter para sa video. Kuya, thank you po. Thank you po. Ay, yung helmet ko pala. <laughs> Dito po pala. So, ayun guys, napakabait ng kanilang mga guard dito, ng kanilang bantay. So, sa mga nagnanais pumunta dito sa kanilang museum, pumunta kayo para makita ninyo kung ano yung tinatagong ganda ng kanilang museum, kung gaano kaganda, kung gaano kaayos. Grabe guys. Ang sarap. Alam mo yun, ang sarap magtagal doon sa taas, doon sa may mismong museum. Kasi napakatahimik, maayos, at talagang pinapangalagaan nila yung kanilang museum. So, ayan.
Sa mga magnanais, pumunta po kayo dito at bisitahin niyo po ang ganda ng Barasoain. Ayan, lalabas na po tayo. So, sana next time na pagpunta natin dito is ready na tayo, no? Meron tayong dalang letter. Meron tayong ano, kasulatan para makapag-video tayo doon sa may loob ng kanilang museum. So, ayan po yung museum. Ito yung museum niya. Yan. Then yung doon is yung mismong church o yung Barasoain Church. Tapos ito ang museum ng Barasoain. Napakaganda po sa loob. Grabe. So, ah, uh, mahigpit nilang pinagbabawal ang pagkukuha ng video sa loob. So, batas yun na kailangan nating sundin. Kaya, po pwede naman, pero may letters dapat. So, dapat ay um, maayos yung pakikipag-usap mo sa kanila dahil napakababait ng mga nakabantay dito guys. Sobra. So sabi nga ni Kuya, baka daw nakakahiya na hindi ko daw makuhanan. Sabi ko okay lang yun dahil batas yun nila na kailangan nating sundin para alam mo yun, hindi labagin ng iba. Kasi kung pagbibigyan ako ni Kuya, then na uh, wala ako dun sa may rules na mga uh, hindi ko sinunod yung rules, maaaring labagin ako ng uh, maaaring sumunod yung iba sa ginawa ko kahit mali. Dahil alam mo na, ang mga Pilipino. So ayun lang guys. So nagugutom ako. Hanap muna ako ng makakainan. Yun po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa aking sa inyong pagsama sa aking video ngayong araw. So hopefully nagustuhan niyo po ang pagbisita natin dito sa Barasoain Church. So God bless and keep safe everyone.